Wala na siyang rubber dito. Wala na yung gasket niya. So, yun ang cause nga bakit nag tayo dito sa NMAX na to guys. Ang senaryo niya is ayaw umarangkada. Uy, langis. Ayaw umarangkada guys. Tapos, may tumulong langis dito. So, kailangan natin baklasin o titingnan bakit saan ang problem or bakit tumutulo yung langis niya, no? So, let's start. Itong NMAX na to guys, ako nang nag-maintain nito. So, ngayon, yung nakaraan, bago dito sa akin yung nakaraan eh, yung if you remember ano, yung nakaraan nga, yung naging spaghetti yung belt, ito yung NMAX na to. So, ngayon, yung langis, okay, no? Tumutulo langis niya guys. So, yan. So, galing dito. So, babaklasin natin yun.
Alright, umpisahan natin mga ka-JOYrideswithDong para malaman natin kung anong dahilan sa tulo ng langis tsaka bakit ayaw umarangkada ang NMAX ni Sir. So stay tuned lang kayo para makita nyo kung anong nangyari at anong gagawin natin. Alright? So kung ikaw ay baguhan sa aking channel, please subscribe. Laking tulong yan sa akin para makagawa tayo ng content sa inyong pagsuporta sa ating mga channel. Meron tayong FB account, TikTok account, at saka YouTube account. So guys, kung i-like nyo at saka i-share, maraming maraming salamat. Ayan, nandito na tayo sa panggilid. Ayan, tingnan natin to.
Yun, tumulo langis. May langis tumulo. Hindi, tumulo langis dito. Tumulo langis dito. Tumulo langis guys. Langis, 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 langis. Langis dito. Oh. Natin yung cover. Ngayon, may langis guys. Oh. Tumutulo yung langis galing dito sa baba. Ayan, oh. Langis. Langis lahat guys. Oh, langis, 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 langis hanggang dito sa taas. Oh. So, hindi ko alam kung saan galing yung langis dito. Hindi ko alam kung langis dito o gear oil. Ang ano, so baklasin na natin para malaman natin kung saan ang galing yung tulo dyan. Alright, baklasin na natin.
Tanggalin na natin yung panggilid niya guys. Tanggalin yung cover. So ito na naman pulley tsaka truck at tatanggalin natin. By the way, sa gustong magpagawa o magpalinis ng CVT, magpapalit ng kahit ano, nandito lang tayo sa Christine Street, Sibira, Mabalacat. Pinakagitna tayo guys, yellow yung gate. Yung kalahating gate is bukas, yung kalahati is sarado. So walang iba dito guys nga ano, gumagawa dito nga street na tayo lang. Kunwari lang ba, gawa-gawa konti ba. So meron tayong mga available din nga para sa ating mga motor, langis, coolant, gear oil, filter, brake pads, flyball, ano pa ba, spark plug. Kung hindi naman tayo kompleto lahat guys, pakunti-kunti lang kasi kaka-start lang natin sa larangan ng pagmumotor. Alright, <laughs> sa larangan ng pag-DIY. So ito yan. So PM lang kayo or visit lang kayo sa ating ano, bahay shop ni Dong, Christine Street, Sibirang, Mabalacat. Alright, thank you. So thank you for watching mga ka-JOYrideswithDong. Ayan, kalikot-kalikot na tayo. So ang salarin pala guys sa ano, tulo ng langis kaya ayaw umarangkada dito nga side yan.
Itong torque. Ay di, sa pulley. Likod ng flyball guys. Yung oil gasket doon, ano na siya, oil seal guys, napunit na. So wala na siyang rubber. So ayan, tumutulo yung langis dito. Kaya ayaw umarangkada guys dahil yung loob puno ng langis. So siyempre may slide lang talaga kasi puro lang langis, di ba? So ayan, babaklasin na natin to at papalitan na natin ng ano, gasket.
Dahilan doon sa pagtagas ng langis guys is dito galing. Dito guys. Wala na siyang rubber dito. Wala na yung gasket niya. So yun ang cause na bakit nagkakaroon ng langis dito sa ilalim kahit tumatagas. Kaya sabi ng may-ari, minsan ayaw umarangkada hanggang ano lang 40. Siyempre guys, puro na lang sa loob, so madulas na yung belt. Tsaka may possible din na masira to, mga gear dito. Kapag tuyo-tuyuan tayo ng langis, sabog yung makina natin, sira yung makina natin. Pag matutuyuan ng langis, magtutuyuan ng langis. Alright, so ayan mga ka-Joyride Dong. So palitin to. Palitan natin. Let's do this mga ka-Joyride Dong. Shout out, shout out and good morning everyone. Happy Sunday. So sa gustong magpakalikot dyan, visit lang kayo sa Bike Shop ni Dong. Alright, thanks.
Of course guys, i-drain natin yung ano, langis kasi mag-change oil tayo kasi nabawasan na yung langis. For sure, nabawasan na talaga yon. So kailangan natin palitan ng panibagong langis. So kaya i-drain natin tong dito, yung drain plug niya. If you can see, ginawa natin ngayon, tinanggal natin yung drain plug, i-drain natin yung langis para palitan natin ng panibago. Or now, na-drain ng maigi ang langis guys. So ibalik na natin yung ating drain plug or yung takip, no, yung bolt natin, no. Ngayon, before natin ilagay yan, punasan muna natin. Tapos hand tight muna tayo before tayo gagamit ng tools. Ay, hinand tight ko muna, nakita nyo, hinand tight muna natin. Tapos before natin gagamitan ng tools para hindi tayo magka-problema sa drain plug natin o yung thread natin dyan hindi makaproblema. Kasi pag hand tight, ilang ulit ko na pinasabi-sabi sa inyo na dapat hand tight muna para hindi magkakaroon ng problema yung drain plug, hindi ma-lost thread, hindi magtabingi. So ayun, kaya
Mga parts. So, mala. Ito yung nut. Nut, tapos ito rin guys, napansin ko, Josera na yung ano ni sir. Tingnan mo, may dito. Hindi na siya ito. Ano sa dito pang gilid niya. Kinain na, hindi pantay. Hindi pantay. Dito, kabilang side, okay pa siya, okay pa. Kabilang side, oh, kinain na, hindi diretso. So, yan, tapos naman to. Ito yung slider. Ito yung NMAX. Yan, NMAX. Genuine. Genuine daw guys, genuine daw. So, yan, right? Tapos ito naman yung dito. Yan. Sana sa butas. Alright, so lagyan natin yan.
Oh, lagyan na natin yung oil seal guys. Yamaha daw yung brand guys. Orig daw, orig sabi ng nagbebenta. So yan, hindi ko kabisado yan guys kung orig ba talaga. So ayan. So basta bumili na tayo para may pang replace tayo sa NMAX nga V1. So ayan, nilagay natin. So kailangan paglagay natin, hand muna, tapos kung kasi may usli pa yan guys eh. Siyempre kailangan mahigpit konti yan. So ginamitan natin yung tools para pukin konti. Slide slide lang, dahan-dahan lang para lapat na lapat yung oil seal guys. Yan. Hindi kayo matatakot guys paglagay, simple lang siya guys. Tingnan nyo na lang yung ginagawa natin kung gusto nyo mag-DIY. Tapos ito yung panibago natin yung slider. So slider piece, so palitan natin yung slider piece niya guys. Yan. Binili din natin to. Hindi ko alam kung kalimutan ko magkano to guys. Basta may presyo naman dyan sa iba guys. Makikita nyo naman. Depende kasi sa brand guys eh. Ay, ito yata 120 yata to. O, ilagay na natin sa ating backplate. Yan. So gumagalaw-galaw na siya. Yung isa kasi guys hindi. So pinalitan natin yung panibagong slider. So, nilagay na natin. Yan, gumagalaw-galaw na. So yung cut, yung video natin guys, cut kasi yung isa nga luma, hindi siya gumalaw-galaw, mag-i-stuck siya dahil pinakita ko kanina doon sa ating ano, sira na, di ba kinain na yung gilid, so kaya ganun. So bumili tayo ng ibang slider piece pala ano, gumagalaw siya. Nag-i-stuck kasi yung isa guys. So ayan, nilinisan muna natin ng Kobe cleaning. Ayan, Kobe cleaner. Ayan, CVT cleaner yan guys. So nilinis natin kasi puro na siya langis kanina guys eh. So ilagay na natin guys, balik na natin ito mga JOYrideswithDONG. So stay tuned lang kayo para makita nyo kung paano natin ginawa at saka may makukuha din tayong bagong kaalaman. Alright, sa mga professional, please comment kung mali yung ginagawa ko, advise nyo ako kasi I need to ano pa guys, I need to know everything about sa pag momotor or pagkalikot ng mga motor mga JOYrideswithDONG. So ayan. Please teach me, no problem sa akin kung mag-comment kayo kung mali yung ginawa ko, no problem yan kasi hindi naman tayo perfect mga JOYrideswithDONG. Tsaka baguhan lang talaga tayo dito sa paggagawa-gawa ng mga motor. Actually, hindi naman siya ganun baguhan kasi ako lang nang mimintain sa mga motor natin guys. May tatlong tayong motor today, hindi, apat pala kasi wala yung isa. So, ang motor natin nga minimaintain, TMX, Honda Click 125, tsaka si Benelli. Tsaka nagmi-maintain tayo ng ibang motor din, tsaka mga sasakyan. Alright, alright. So, ayan, dami ko sinasabi, di ba? Sinabi ko lang guys para malaman nyo kung anong pinagagawa ni Dong. Si JOYrideswithDONG. Ayan, ilagyan natin konting langis guys para smooth yung ano, tsaka hindi kalawangin. Alright? So, ayan, ibabalik na natin to. Ayan, shout out sa lahat and please subscribe my channel. If you like my channel guys, please subscribe. And sa aking TikTok, follow kayo. Sa FB account ko, at sa my page din, follow kayo guys kung nagugustuhan yung mga content natin. So sa pagla-like nyo guys, pag-share nyo, laking tulong yan sa akin guys na para madagdagan pa natin yung mga content natin. Okay? So stay tuned kayo guys, stay safe kayo sa mga riders dyan katulad ko, stay safe palagi sa pagra-rides. Ayan, dami ko sinasabi. <laughs> Ha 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 ha. Continue tayo guys.
Balik na natin guys. Yan, hand tight na naman before tayo mag-lock ng tuluyan, no? Lahat ng video guys, pinaalala ko nga hand tight muna before gagamit ng tools para to make sure na lapat yung mga thread natin or yung mga nut or mga bolt para iwas lost thread. Yung paglagay natin sa bell guys, kailangan yung thread tatama talaga sa mga groove doon. Kasi kapag hindi siya tatama doon sa groove ng yung mga thread niya, bibilog yan guys yung bell natin. So kailangan yan, gamitin na natin ang tools. Pero slight lang yan guys kasi gagamit tayo ng torque wrench. Yan. So ito, magto-torque wrench na tayo. Yan. Gamitin natin ang torque wrench guys to make sure yung paghigpit natin tama talaga nga torque guys. Okay. Yan, kaya gumagamit tayo. Ibalik na natin yung cover guys. Before natin ibalik, linisin ko muna ulit. Yan. Nililinis na natin guys. Pinunasan natin gamit by Coffee Cleaner. Nisprayan natin yung takip. Tapos ilagay na natin to magic magic at ilagay na at chinecheck ko yung air filter din guys. Tapos ito yung cover nga plastic niya, ilagay din natin to. So, thank you for watching mga ka-JOYrideswithDONG in advance. Thank you for watching. Stay tuned lang kayo. Enjoy viewing. Thanks. See you next vlog natin or mga next video natin guys. Sana hindi kayo magsawa magsuporta at sana i-subscribe nyo yung channel natin. Maraming salamat!